Hello, mga kabelach. Kaning naa ta sa probinsya nagpuyo, libre ang hangin nga presko, libre ang panud-an, labi na og wala tay ka income income kay sama arong mga panahona, perteng lisura imuhang 500 nga kwarta, usa ra na ka adlaw. Kuhaan ra nag 2 ka kilo nga bugas ug isda nga 1/4, sinaw na sa buwaw imong kwarta. Dali ra jud kay matikaw tikoy, guys. Mao na bintaha gyud ning magpuyo ta sa probinsya. Presko nga hangin, naa pay presko nga talong, mga utan-utanon nga wala gyud taw ni mag-agi og medisina, guys. Unya og swerte-swerteon sad ka, guys. Duna sa diri karni, guys, duol ra kay, guys. Ah. Di lang ni pangitaon sa tag-iya, guys. <laughs> Libreng sudan, guys. Mga usa pa gyud ni kabuwan mahurot. <laughs> Mao na siya, guys. Nindot kaayo, napay mga prutas-prutas, napay nangka. Nay nangka, guys. Nara ang nangka. Nay kapayas nga hilaw. Pwede sa manok nga binisaya nga utan. Mukugi lang kag suot sa libon, guys, nara gyud kay makita ang manok, <laughs> guys. Ang problema lang, guys, ug makitaan ka sa tag-iya. Paningkamot lang gyud sa imong mata nga dili gyud ka makitaan, abtik lang yung mata, guys, ug lingi pikas ug pikas. Kaning ato, guys, for entertainment lang ni, guys, ha. Ayaw niyo personal ha. Ayaw i-apply kay dili na siya maayo. Para lang na pakatawa. Mao ni, guys. Talong, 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 nagsinaw ang talong. Puwerte nga kapresko, guys. Ang imuha ani asin ra gyud ug suka, guys. Sulod bad ng bahaw, guys. Dili na lang taron mag-inarte rong panahona, guys. Kay karong panahona og wala kay diskarte sa imuhang kaugalingon, guys. Luoy kay ta, guys. Magpa-social ta og kuan sa atong kaugalingon, guys. Luoy kay ta, guys. Dapat praktikalay na ron, guys. Mao na siya, guys. Oh. Og isog-isog sa kag kuan, guys. Diya sa iro, guys. Libre ra sa siya. <laughs> Hadlok. <laughs> Pero kato gyud akong natripan, guys. Ug di lang gyud ni siya pangitaon gyud unta sa tag-iya, guys. Lami kay na siya kaldereta, ah, no. Dili siya kalderitas, guys, kay baka man siya. Beef steak. Wow, social. Kinawat na beef steak pa ang tirada. <laughs> Okay, bye. Atong video for today. Mao na, guys. Bawal pa sosyalan. Babush, mga kabelach.